Alam nyo ba na dito sa Old Santa Mesa, Manila, eh meron ditong hidden gem na food trip? Ganitong liempo ba naman na matitikman mo sa lugar ng Old Santa Mesa, Manila, dito sa Barangay 598? Ay nako, panalo! Nakamarinate nga pala to ng isang araw, kaya talagang nanunuot ang sarap hanggang kaloob-looban ng laman. Sabay may special sauce pa na nilalagay na sila mismo ang gumawa. Ang laki ng liempo na to, sabay papartneran mo pa ng malasa nilang Java rice. Totoo guys, hindi siya tulad ng ibang Java rice na natikman nyo. Kasi itong Java rice nila eh may lasa talaga.
Ganito po talaga ang serving ng kanin namin. Walang vlogger-vlogger. What you see is what you get.
Sa halagang 150 pesos, matitikman nyo na ang kanilang Liempolicious. Na kapag natikman nyo, eh siguradong uulit-ulitin nyo. Na ang gumawa pa nga neto ay si Ma'am Katrina, na kahit may iniindang karamdaman, eh patuloy pa rin siya sa kanyang munting negosyo.
Hello po. Ako nga po pala si Kat Sanchez, ang owner ng Uno Dos Urban Bites. Nag-start po pala itong business namin last 2020. Pero sa kasamaang palad, nagsara po kami dahil sa pandemic. After nun, pandemic, nabuntis po ako, bumalik ako ulit. May nangyari na naman sa amin na diagnose yung father ko ng stage 4 colon cancer. After namin ma-hospitalize, 3 months lang after niya maoperahan, binawian na din siya ng buhay. Nakitaan ako ng bukol pala sa left breast ko, which is 8.3 cm na siya. Suspected po ako with breast cancer. Pero sa kabila ng lahat ng nangyari sa akin, ito ako nagpapatuloy. Para sa pamilya ko, para sa mga anak ko. <laughs> Hello, sorry. Kahit may iniinda akong karamdaman, kahit sobrang bigat na ng mga nangyari sa akin in the past, kahit naging suicidal many times actually, nagpatuloy ako kasi ito yun eh, ito yung totoong laro ng buhay eh. Dito tayo, ito tayo. Kaya sa mga kagaya ko na online seller, laban lang tayo ng patas. Aangat din tayo. Kaya po sa mga gusto umorder, open po kami 11 a.m. to 11 p.m., Monday to Saturday. Pwede po kayong mag-order sa page namin, Uno Dos Urban Bites, or direct sa Facebook po, Katrina Marie Macapagal Sanchez. Pwede po kayong mag-advance order po sa amin kung sakasakali, kung gugustuhin niyo pong umorder. Yun lang po, maraming salamat.
Dating car show model din pala si ma'am. Nakakabilib na kahit may iniindang sakit, eh patuloy pa rin siya sa buhay at lumalaban ng patas. Kaya sa mga gustong mag-order, eh mag-message lang sa kanyang mga social media account. Hindi lang Liempolicious ang matitikman nyo dito. Meron din siyang chicken double deal, 140 pesos. Panalo rin to guys kasi nakamarinate din itong kanilang manok. Kaya kahit yung laman nito eh malasang malasa. Tapos ang laki pa ng size ng chicken nila. Kaya para sa akin, eh sulit din to. Meron din siyang musubi at musubi rice bowl. Ito ang mga presyo at ito pa ang iba pa nilang menu. At alam nyo ba na sikat din sila dahil sa kanilang palamig na kulay pula na since 1980s pa nga daw. Grabe no, matagal na rin itong palamig nila. Kaya sa mga gustong makatikim ng kanilang mga pagkain, eh mag-order lang kayo at mag-message sa kanilang social media account.
Walang dine-in dito guys ha, more on take-out delivery lang sila. At nakiusap lang din kami kay ma'am na dito na rin namin tikman, kaya tara, kain na tayo. Guys, nandito nga pala ako sa may barangay 598, Old Sta.Mesa, Manila. Bali dinayo nga pala namin itong 1-2 Urban Bites.
Yes.
Kasi titikman nga pala namin itong kanilang Liempolicious.
Wow.
150 pesos guys, ganito yung matitikman yung food trip. Oh. Ganito talaga yung serving, walang vlogger-vlogger. Kaya tikman natin man.
Ano?
Mabisa ma'am. Ang lambot ng laman. Sarap ng Java rice ha. Sausaw natin. Grabe, the best. Tapos sili oh. Grabe guys. Masarap na ito, magugustuhan yung lasa. Mag-order kayo sa online. Panalo. Kahit di mo na siya isawsaw sa sauce niya eh. Malasang malasa. Biruin mo, may hidden gem dito sa may Old Santa Mesa ha. Lambot. Guys, meron din sila ditong palamig. Ayan, since 1988 pa daw to. Guys, wala ka ng biro. 150 pesos, punong-puno. Oh, chicken double deal, 140 pesos. Walang vlogger-vlogger guys. Ganito talaga kalaki yung chicken. Tapos ganito karami yung Java rice. Tapos meron siyang dalawang sauce. Ito yung garlic mayo, tapos gravy. Pwedeng ito yung piliin mo, pwedeng ito yung piliin mo, pwedeng dalawa piliin mo.
Uy.
<laughs> Kaya titikman na natin. Kuha muna tayo ng gloves man. Laki oh.
Crispy idol.
Crispy ma'am. Ang sarap ng pagkadali ng chicken skin ha. Sarap. Guys, yung manok nila malasang malasa. Hindi mo na kailangan ng sauce. Promise, malasa. Ah, ito ma'am, nakamarinate din?
Yes po.
Ah, pati pala yung chicken nila nakamarinate, kaya pala may lasa.
Ano yan, sir? Ano, may 6 spice, ay 8 spices po. Kaya medyo may, ano siya, may lasa siya na kakaiba.
May 8 spices na nakalagay. Yan. Grabe ha. 8 spices ha.
Lahat, sir, homemade namin yan, pati yung mga pang-roll, sauce.
Homemade lahat guys. Pati sauce. And guys, oh, garlic mayo. Yan oh guys. Doon naman sa gravy.
Uy, tiwo. Kaya sa mga taga Old Sta.Mesa, Manila dyan na naghahanap ng mabisang foodtripan eh, meron nga pala kami dito natuklasan na hidden gem. Grabe, panalo yung mga food trip dito guys. Tapos yung chicken nila, talagang malasang malasa yun, oh. Uy, balat man, oh. Top.